Hello guys! Good morning! Bali po ngayon ay kami ay mamimitas ng talong. At dahil po yung aming pong talong ay sobrang dami na ng bunga. Tara po at samahan niyo po kaming mag-asawa. Ayan po at si Mr. Po'y pasyahan na sa pamimitas ng aming talong. Sobrang dami na po ng bunga.
Hindi naman.
Ito pong hilirang ito ito po'y tanim ni Nanay Iyin.
Hindi namin tanim na yan. Ito na lang bumili ng pananim. Ay, nabulok na ito, mahal. Kahapon ay maganda ba eh. Oo.
Wow, lalaki mahal ng bunga.
Unang bunga ito.
Oh, ito po yung unang bunga ng aming tanim na talong. Ba yung Paul, malaki. Yun. Mahal pati daw yung kiwit ah.
Oo, katulad nito, nabulok na din. Ito kahapon, unang maulan.
Masyado tapong ano kasi mababa.
Maulan ay mababa.
Mababa po ang ano.
Katulad po nito, opo. Mas mahaba pa po yung bunga kaysa dun sa katawan. Saka hugasan.
Mahal ito ah. Kunin mo na din. Itong letter C na.
Eh, ayan ay pamahingi.
U pala U. Hindi C.
Ito dapat mapatabaan ni nanay.
Yung po iba talaga maliliit pa. Yan.
Para ako'y kinakabahan na namang walang pasok.
Yung pong mga ani amin ang pinipitas. Yung mga sayad po sa lupa. Ganun po ah. Nasayad na po sa lupa ang ano. At ito po'y maliliit pa, oh, namumunga na.
Papatabaan ulit natin. Para gumanda. Ito nabansot ay main ng tag-init. Nahirapan sila kami start. Well, ito kasi yan.
Atin na pong pipitasin ito ah. Oo ah.
Yun lang medyo katamtaman, mahal. Yung iba hindi pa masyadong gaan. Malaki pa ilalaki.
Mm.
Okay na ito.
Ayan po, at kami po ay mamimitas na ng talong.
Ito muna tayo sa bagong tanim.
Wow, tingnan mo po.
Good.
Ili, ano mo sa kamay mo kung gaano kahaba. Yan.
Natin muna unahin. Natin sasakmungin.
Sobrang dami pong bunga. Ito po ay pangalawang beses na namin na pamimitas. Ito po pala halo-halo na. Mayroong maiiksi pero matataba, tas po meron po talagang mahahaba. Nagiging iba na po pala ang variety pag ganayon. Pero ang ano po talaga na ito yung mahahaba po, yung pinakapinagkunan po namin ng kanyang binhi.
Sariling binhi natin ito eh.
Si Makoy lang po ang nagbinhi na yan. Nagpatuyo po siya. Mahal ito yung ano mo ah, ibaba mo yun ah, sa kanyang dahon.
Alin?
Yun ah. Nakasampay ay.
Okay lang naman siya ito eh.
Yan, yan. Para ano.
Sama ko na ito.
Mahal tsaka ito ho, yung mga kiwit yun ang kunin na din.
Oh, reject na eh.
Reject na yan ay. Hindi na siya tutuwid. Siguro po itong punong ito ay nasa 100. Mahigit.
Pwede po, nakasayad na oh.
Oo po. Wag muna, wag muna. Ayan po ah. Nakasayad na po sa lupa. Naangat na po yung puno. Charot. <laughs> Ano eh. Yun daw naghahambog daw ng palakihan daw ng ano, ng talong.
Putol. Talong.
Ay naghambog ay sabi, aba, yun daw sa kanyang puno ng talong ay nabunot daw ang puno, tumukod na pala. Ba yun, mahal palang malaki oh. Ba yun oh.
Ito ang pinakamalaki. Tingnan mo.
Yan, closer daw, closer.
Closer, closer.
Yan. Wow. Yes. Ba yun pa mahal lang, hindi lang.
Dalawa. Hindi nga ah.
Ayan.
Oh, ito po.
Oh, bili. Gano'n po siya ka, ano. Saga, ah po ah.
Dalawang
Ngayon daw po ang, ano ah.
Yes.
Dalawang, ang tawag niyan, dalawang dangkal.
Kulang dalawang dangkal.
Kulang dalawang dangkal po. Ang ganito daw po ngayon ang kilo ay 60.
Sama na natin ito.
Gawa na ngayon daw po na tagtalong ay. Kaya daw po mura ngayon ang bilihan.
Ito pa, malaki oh.
Dati po ito yung nag-80 ang kilo sa bayan.
Kaya nakikiwit mahal ay.
Bay di ba po, isa pa po. Ay siya po yung mababa ang puno kaya po nakikiwit.
Ay, may tama na. May turok. Ay, hindi pala turok.
Dumilaang.
Ito mahal, usama mo na din.
Sasama ka ng kiwit na yun.
Kiwit ay. Siya po'y mabababa ang puno, kaya po nakikiwit.
Tulad nito. Ano?
Ben po ay pinuputol na po ni Makoy at meron po may mga tusok ng insekto.
Mahal.
Mahal ba yung papalaw? Hindi mo nakita.
Nalampasan na eh.
Oo, siya po'y nakikiwit. Ba yung pa, darling?
Hindi ko makitahan eh.
Oo. Oo, at siya po'y lapat na lapat na.
Kita. Bo, naglapat to sa lupa.
Naglapat sa lupa. Oo po. Atin na pong pipitasin. At lapat na po sa lupa ay kinakagat po ng insekto. Tsaka po by di ah. Oo po. Nakay masarap po na ito'y sa ginataan.
Dahil ano, dahil po tayo natalo sa pagkandidato. <laughs> Sabi mo nga mahal.
<laughs> At dahil po tayo talo sa kandidato, pagkandidato bilang barangay kagawad, ay tayo po'y magagata. Yan. Po, malapit na po mapuno yung basket namin.
Nasa gitna pa po lang kami ha. Madami namang good.
Marami yan. Ben po. Aba, mahal nililingating. Mahal pati puno. Kuha po, agawa po na siya po'y nakalapat sa lupa. At dahil po ito'y nakalapat sa lupa, ay ben po, nagkakaroon na po ng tama. Kinakain na po ng lingating.
Maigi pa yun, tumama.
Mahal, aray, aray. Aray ko. Kinagat na po ng lingating aking kamay. Kuha po, siya po'y nililingating. Ito, darling, oh, mukhang ito'y ano na.
Ito, hotel lang nasira.
Mukhang ito po'y may sira.
Oh, nasira na nga ito isa.
Patingin. Pag po talaga sobrang nakalapat na po sa lupa, awa po, nabubulok na siya.
Ito, no, nagkakatama na rin ito isa.
Tsaka po, ba na pamahal? Tsaka ba nakunin mo na rin nakalapat na?
Bah, hindi pa pala ito.
Okay lang yan at to. Yan. Kunin pa isa.
Parang may mga kuwan.
Kaya nga,
Dati,
maganda yung mag-ano ng madre cacao. Tapos ay sprayan han eh.
yung sabon na kuwan. May madre dito.
Yung may madre cacao dapat ang ating ano, tayo magpipitpit ng madre cacao.
Lalagyan ng konti sabon niya.
Han, oo.
Yung sabon, yung sa bulaklak lang ang spray, hindi sa bunga.
Oo. Madre cacao magpipitpit tayo. Ba yun, ano na din yun, oh.
Wala, bata pa.
Bata pa. Ay, lapat na din eh.
Hindi naman, ayos lang.
Okay lang eh. Sige, diyan ka pa.
Yan po.
Natagets na. Ayan po at naulan na po. Naulan na po. Kami po sisilong muna. Tapos ka na ba, mahal?
Hindi pa, marami pa.
Marami pa. Ay, oo po, marami pang pitasin. Kami daw po muna sisilong. At ito na po yung aming napitas.
Madami pa po yung sa mga unang po.
Marami pa po. Oo po ah. Apaw po ang aming basket.
Libre dilig.
Libre dilig po kami ngayon at tuha po ah. Lakas ng ulan. Meron pa po kami ditong pitasin na sa bandang dulo.
May upload na rin.
Madadagdagan pa po ito at tuho ah. Puno na po ang aming basket. Bago po ulit. Aba ha. After the rain, there is sunshine. <laughs> Sumikat na si Haring Araw. Yan.
Tama na rin ito.
Sumikat na si Haring Araw.
Hindi pa pala ang mga
Ito po'y kakagamas lang siguro 2 weeks ago. Ay ben na naman po ah. Sobrang dami na naman po ng damo. Bakit? Gango na?
Hindi, keksi. Kahaba na payat.
Ah.
Parang yung variety nung atin dati.
Gabol pinhan eh.
Yan, mahal. Ano na yung gango na iyan? Ganun yung tinutrata ko sa school ay.
Gagamit ito sa oh, ito na, ang ating na-harvest.
Dok, sabi po ni Mister, ay titingnan na daw po namin yung aming upo na tanim. Ito po tatapusin lang yung pamumunga. At amin din pong papatayin yung upo dahil po kawawa naman po yung aming kalamansian.
Kutsilyo.
At talaga po baka po ito mamatay kapag hindi po namin pinatay itong upo.
Wala akong kutsilyo.
Gawa na mas malaki po ang pakinabang ng kalamansi. Ito po matagal po ang buhay. Baydi po ang bunga ng aming upo. Tsaka po baydi ah. Ito po daw ay tatlo. Bali ito po tanim lang ni Makoy. Tapos marami pa rin po palang pitasing ano. Marami pong pitasing kalamansi. Ah, bayon ah. Yung pangatlo po pala. Bali tatlo ang bunga. Oo po ah. Naninilaw na po ang kalamansi. Kailangan na pong pitasin. Mamay mamimitas na. Hanggang dito pala, dalawa nang nadamay na ano po ah. Dalawa nang nadamay na kalamansi, kalamansing puno. Oo, palapit na rin po sa pangatlong puno. Kaya amin lang po itong mahal, mas malaki yun ah.
Mabulaan din na, ano yan? Mas malaki nga nasa gitna.
Amin na po itong pagkatapos po na itong ikatlong bunga, ay amin na pong papatay. Kawawa naman po yung puno ng kidya. Yan, pinitas na po ni Makoy. Darlingin pa. Tsaka bali po dalawa na po aming pipitasin at pares na pong pwede. Lakihan eh.
Lalo nga yung pinitas kong yung una. Na dalawa. Palker.
Yun. Madami.
Pamahingi. Sa kasuyo.
Sa kapamilya. Hello po, at ngayon naman after naming mamitas ng upo at saka ng talong, atin naman pong pipitasin ay ang ating papaya na hinog. Tara po. Oh, hinog na.
Mahal, grabe talaga. Sobrang laki. Na ito ah. Oo.
Baka makuryente ka.
Diyos ko po. Ay, dami nakakagit lang. Opo talaga. Sobrang laki po. Grabe. Pwede po yung hinog na papaya. Bali po, dalawa na aming pipitasin. Saan ba ito?
Tanggalin mo yung tali rito. Sa ilalim. Sige, sige. Oh, kalagay mo muna yung tali.
Ayan po, tatanggalin po namin ang aking itinali dito ah.
Dito sa kabila.
Ito po yata ay parang taling hugot laang.
Dito ka tumingin sa kabila. Yan. Hindi mo makikita.
Atin na pong tatanggalin. Ito po yung taling hugot ko laang.
At ang resulta, ayan po.
So, ayan. Hinog na hinog. Ganito po siya kalaki. Ayan. Hanggang dito po.
Pero talagang iba po ito ah.
Tayo ka doon. Para kitang kita ako. Ayan. Atin na pong pipitasin ang ating papaya. Isa.
Patong mo na dun oh. Baka matulungan ka ng dagta.
Dalawa. Ayan.
Laki din ito ah. Oh.
Hindi mo nakita din yung ano meron. Ano. Ba, putang gala. Let's Kaya nga, let's go!
Kaya kuryente yan.
Tara na po!
Puro panlahok sa gata naman ang ating mga dala. Papaya, talong.
Po, at dadalhin na po namin yung aming pinatas na upo, papaya, at talong sa Ilaya, kina Nanay Flor.
Gulay.
Ayan. Wow. Let's go. Let's go sa go.
Magtinda na po ng gulay at talong.
So, ayan guys, kakatapos namin maghapunan, kakain naman kami ng aming dessert, papaya. Ito yung kanina naming inani. Yan, atin na pong babalatan yung binabalatan ko na. Tapos bigla ko pong naalala na dapat nga po pala yung aming iba-vlog. So, ayan po.
Ba't daw magto ang mata mo?
Ha? Sabi nina.
Hindi, yan naman papaya para din, ari ding igat ano yan.
Gawa na nina ng ilo.
Magto ang mata.
Napapaya.
Napapaya.
Ay, damay-damay.
Sa sobra pong malaki ay hirap na hirap pong balatan.
Maliit pa nga eh.
Talaga. Sinasabi ko sa'yo, Mars, yung upo na din ah.
Ganyan kalaki.
Ganun kalaki.
Ay, maliit pa. Pag nakita mo dati Amerikano, ay parang nang kakalaki.
Ay, pa mga...
O sila una yung malalaking Amerikano kung tawagin.
Ay, wala na ngayon.
Abi, di, buko pala ang pala yan. Sa pagka...
Ay, wala nang kakalaki.
Ay, di wala na ngayon ganun.
Meron.
Ay, awan.
Ah, sila. Ah.
Baka po may buto din po tatay.
Aba, oo, yun ang lumabas na tagang malalaki. Kung tawagin mo matatanda ay Amerikano daw.
Ito yung matamis.
Ay, talagang malaki.
O, yun yung kasamahan ng ating pinamberdura.
Ganito kalalaki, Amerikano.
Atin po muna hugasan.
Mali, ganito kalalaki Amerikano ng papaya.
Ating papaya.
Na mga ang taas ay mga ganyan na. Ay, lalaki nga nung una.
Duda ko'y walang buto yan.
Ako nakapagtanim pa din dito eh.
Karamihan ganyan ang kapaya. Walang
Darling, closer.
Ay, hindi pa kayo bata. Ang mga kuya Emila, hindi pa. Ano?
Yung dalawang bata.
Atin na pong hahati ng ating papaya.
Hinati na.
Yun!
Binaak nyo na.
Walang buto po.
Sabi ko sidlis ay.
Walang pananim.
Wala pong pananim, pasensya.
Parang kalabasa eh.
Puta, kalabasa nga mahal.
Anong kalabasa?
Bagay na bagay sa ating pagkatalo.
Parang kalabasa.
Okay lang ngayon. Sabi nga ni Vice LA, sometimes you win, sometimes you learn.
Sometimes you learn.
Yan. Kaya thank you, Vice, dahil sa iyo ako'y ano pa rin ngayon, ang loob ko.
Good advice.
Oh, huwag mo nang isama yun. Yung mga ganun.
Oh, kain na na.
Putol, putol ng baba. Ay, lalala.
Putulin mo sa gitna.
Lalaglag yan.
Ah,
Picture mo.
Para si Stina magliligpit nga.
Ano, parang ako hinapa. Wag muna.
Pero check pa
Hindi wala kuhod.
Ha? Wala na tayo uhod.
Ano, <laughs> stay! Nang tao niyo
Ay, guys, ito po, nagmimerienda na kami ng kalabasa.
Mahal pa eh.
Damis.
Baka may
Bilit tayo.
Oh, yung tao niyo ni Udang.
Ano ba yun? Uy, pahingi ako.
Oh, dami.
Baka tumabang. Pinaglilihan.
Hindi naman siguro.
Lalo na kumain may manok.
So, si Makoy naman po.
Kahit yung walang ngipin ay Arehan.
<laughs>
Bilis mo yan. Lumod na lumod.
Sarapan, kami sana pagka
So, ito hindi na bago, yung hindi tambayan dito. <laughs> Nabago.
Maganda naman.
Sila, silang tatambay dito lagi.
Wala.
Hello po, magandang umaga at ayun po, kadadating lang po namin galing pagsimba. So kami po ay mamimitas ulit ng talong. Ito po ay pang third batch na namin ng pamimitas. At sila Ate Ay Ay po at si Ate Jenny ay paluwas na po ng Laguna tsaka po ng Marikina. So bali ito po ay aming papadala sa kanila. Tara po at samahan niyo po kami sa pamimitas ng talong. Ayan po at namimitas na po si Mr.
Sobrang dami po ngayon.
Medyo magulang na itong iba oh.
Hmm? Okay, okay yan.
Wala na.
Pag pamarito, walang problema. Ito po, sobra pong laki.
Mamaya, mamaya di ka dito ka pa.
Papakita ko lang.
Excited ka naman ay.
Siyempre, sobrang laki po, oh, ah, Diyos ko. Dapat pala ako dito ah. Pag ganito. At nahaharangan. Yung pong iba, hindi na ni Makoy kinukuha dahil nga po ano na ah. Dahil po matigas na siya, parang gango na po. Oh, ay lumubog na.
Sayang. Pero may papakinabangan pa naman.
Sira na. Okay pa.
Kaputol.
Lubog na po yung kaputol.
Sobrang
Darling ba yun? Oo, sayang.
Lubog pa oh.
Oo.
Buwan na rin.
Sa sobra po nilapat na po sa ano ah.
Lupa.
Sa lupa ay ben po ah.
Naulan na. Ay maulan. Day.
Nasisira po.
Abot pa yan.
Pwede pa yan.
Pamperito.
Pwede pa.
Hindi pa yan.
Bay normal. Yan.
O, tingnan po naman ninyo. Hindi po siya healthy.
Sobra pong chubby. Mana po dun sa nagtanim. Mataba.
Daming nalalaglag pala oh.
Bay na darling, kukunin ko na to.
Ito, sayad na naman. Nabubulok. Ay nakasayad.
Ito po. Atin na pong kukunin.
Hey. Ito ang sinasabing mas mataba pa doon.
Ha?
Tingnan mo.
Wait lang. Ito po, kukunin na din natin.
Oh guys.
Wait lang.
Ngayon na.
Mas malaki yun, mahal. Yung isa.
Ayun. Parehas lang yan.
Sige, pakita mo. Wow.
Diyan po, diyan po. Diyan po, Chang.
Yan, mahal. Kunin mo na yun. Itapon mo yun sa...
Wala, tapon na ito.
Ay, sayang ito, mahal. Oh. Inano na siya. Inuod na.
Kinukuha niya eh.
Ito po yung nung laang nakaraang araw namin. Bali po ngayon po yung pangalawang araw pa laang. Ay, ben nga po may pitasin na uli. Po talagang nasayad po siya sa lupa. At gawa nga po ng ano ng mabababa pa po itong aming puno na namumunga na.
Una, pitasin mo na. Wow. Saan mo ba?
Pwede pa po ah. Fresh na fresh.
Wow, pwede pa oh. Sobrang haba ng talong. Oh, wow.
Ilan din pala bumpay sa malaki. Ito na yung pamitas ng iba.
Pwede, mahal, mahaba din ito. Wow. Bayan pa po. Sobrang dami po. Ito kakapitas lang namin. Jeran. Ito nga po pala yung aming papadala kay Ate Jen at kay Ate AI na talong. Bahala na po sila maghati dun sa papaya.
Kainin na natin.
Hello po sa inyo. Siguro po, nagtataka po kayo kung bakit hindi na ako nag-vlog for the past few weeks. Dahil ako po ay kumandidato bilang isang barangay kagawad dito sa amin. Subalit hindi po ako pinalad. Pero alam ko naman po na may plan sa akin si God, kaya hindi pa niya sa akin ibinigay yung gusto ko na manalo bilang isang barangay kagawad. Gusto ko po magsilbi sa aming barangay pero hindi pa po para sa akin. Nagpapasalamat po ako muli sa lahat ng sumuporta sa aking campaign at bumoto bilang barangay kagawad. Gusto ko lang po magpasalamat unang-una sa aking pamilya na lagi nandyan para suportahan ako sa aking kampanya. Lalong higit ang aking nanay at tatay, sila ate, at si Ate Rizalyn na habang ako ay nangangampanya, ay siya po ang naging tao ko sa aking tindahan sa bayan. Lalong higit po yung mga malalapit kong mga kaibigan, ang aking mga ka-teammates, ang Team Joey, ang Team Pagbabago. Maraming maraming salamat po sa suporta natin at ang lahat ng mga taga-barangay Abiawin na sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nagpapasalamat din po ako kay God dahil lagi niya po akong ginagabayan, lalong higit na po nitong time ng campaign period hanggang matapos. Humihingi po ulit ako ng suporta sa inyo na sana huwag kayo magsawang manood. Sana po patuloy niyo suportahan ang aming YouTube channel ng aking asawa. Mag-iingat po tayong lahat and God bless po. Maraming maraming salamat. Bye-bye!